Eto, nag-react po ang mga netizens dito sa mensahe na ito ni Buboy Villar, ang isa sa mga host ng Eat Bulaga. Tungkol po ito sa pagiging bitter. Yan. Balikan natin ng konti ah. Kahit po tayo eh, akala nitong mga pulahan, tayong mga Kakampink ang bitter sa pagka panalo nga ng kanilang idolo. <laughs> Pero sa nakikita natin, yung tipong hindi nyo tinitigilan si Atty. Leni Robredo, yung tipong patuloy kayong nambubuli sa tinatawag niyong mga talunan. Ang ibig sabihin yan, kayo talaga yung totoong bitter. Dahil kung kumpiyansa kayo sa inyong panalo, confident kayo, masaya kayo sa inyong panalo, naku, hindi na kayo darating sa punto na kayo ay mambubuli, na kayo ay magyayabang. Di ba nga, ang panalo or ang pagiging panalo, hindi po yan ipinagyayabang. Yung totoong panalo po, sila ay nagiging humble lalo pag nanalo, pag nagtagumpay. At kung nakikita nyo naman si Atty. Leni Robredo, sige, tawagin yung talunan, pero tignan nyo naman yung tinatawag niyong talunan, napaka-gracious. Tanggap niya yung kanyang pagkatalo. Kahit alam naman natin kung anong laban ang kanyang sinuong, hindi po talaga patas na laban yung kanyang binangga. Alright, ni Atty. Leni Robredo. Pero naandyan siya. Nakikita natin na nagdadala, patuloy na nagdadala ng karangalan para sa ating bansa. E yung idolo niyo po, anong dinadala sa ating bansa? Mukhang kahihiyan. So you see? Alright, so sa aspetong yan, uulitin ko ha, sa mga pulahan, kayo po ang totoong bitter. Alright? So dito, sino ba ang pinatutungkulan nitong si Buboy Villar na bitter? Kasi sabi niya, piliin maging better kaysa bitter. Kung si Mr. Joey De Leon ang kanyang pinatutungkulan, abay siguro dapat lang na matuwa si Mr. Joey De Leon. Dahil kahit papano, yung isang mas bata na host, yung isang mas baguhan sa kanya, di hamak, ay merong ganitong mensahe sa kanya. Dahil totoo namang better talaga si Joey De Leon kasama yung Dabarkads kumpara sa mga nasa Eat Bulaga. Talagang malayo po ang agwat nyo. Pero yung mga taong ito, katulad ni Mr. Joey De Leon, na alam niya sa sariling malayo ang kanyang agwat doon sa kanyang mga tinitira at pinariringgan, wala pa rin pong kupas at patuloy yung kanyang mga pagpapasaring. Na ang ibig sabihin, kahit naandyan ka na sa tagumpay, kahit nakakaangat ka at lamang na lamang ka sa kanila, hindi ka pa rin kontento. Okay? Hindi ka masaya sa ginagawa or sa pwesto mo. Yan ang totoong bitter. Okay? Yung hindi ka masaya. At ang tinitira at pinupuntirya mo ay yung kuno ay mga nasa baba mo. Ang hirap niya na.
Hindi ba't dapat kung nasa taas ka, maging inspirasyon ka sana sa mga nasa baba? At hanggat kaya mo, batakin mo sila pataas para pare-pareho tayong maging masaya sa mundong ito. O, di ba? <laughs> Pero yun nga, grabe ang reactions ng mga netizens. Sabi pa nung ilan, para daw walang bitter, dapat palitan na lang netong Eat Bulaga ang kanilang noontime show or title ng kanilang noontime show. Mahabang usapin na yan eh. Ano ho, yung palitan. Palitan ang Eat Bulaga. Dahil para daw yan sa TVJ. Ang usapin yan sana ay between Tape Incorporated at syempre ng TVJ. Pero yun nga, yung mga host dyan, siguro naman ay walang power at walang kinalaman doon sa programa, sa pangalan ng programa. Alright? Napakarami po ngayon ang tumitira kay Buboy Villar. So yun nga, sana maging consistent din ang mga katulad ni Villar. Ito si Buboy Villar nga, sa pagpapaunlad ng kanilang abilidad sa hosting, sa trabahong yan. Dapat yun ang pagtuunan nila ng pansin eh. Kasi alam niyo naman, nakikitaan din natin ng mga negatibo etong mga nasa Eat Bulaga. Alam niyo naman, 'di ba? Minsan may pagka or kaya kayo natatawag din na fake Bulaga dahil nga minsan yung mga segment nyo ay hindi naman talaga original na inyo. Okay? Lalo na po yung nangyari dito kay Buboy Villar na yung isang contestant na binigyan ng premyo ay kakilala pala niya. Huwag po kasi ring magkunwari. So dito sa issue na ito, naku, wala naman tayong sinisino at lalong wala tayong kinakampihan kung si Joey De Leon ba o etong si Buboy Villar. Ang nakikita natin dito, etong dalawang nagbabangayan na ito na grupo, sabihin na natin yung grupo talaga ng mga Dabarkads at syempre nga yung mga host ng Eat Bulaga, dahil sa ngayon kahit daw po si Isko Moreno ay talagang tumitira na rin at bumabato na rin ng mga pasaring para sa TVJ. So yan siguro talaga para sa inyo talaga yung laban na yan. Pero yun nga, ang nakikita ko dito, napaka-cheap. At huwag na huwag niyo sanang idamay ang nananahimik na It's Showtime. Okay, tayo ay nagsasalita sa puntong ito dahil etong mga to or isa sa mga sa dalawang ito na nagbabangayan, madalas din po ay idamay ang It's Showtime. At yun nga, marami tayong nababalitaan na kuno etong Eat, etong TVJ, ay meron pala talagang mga vloggers, assigned na vloggers. Kuno yung mga TVJ defenders, ang assignment daw nila ay hanapan ng butas nga ang It's Showtime para ibagsak, para pabagsakin. You see, napakahirap po ng ginagawa na itong nasa Nasa TV5. Mahirap po dahil meron silang mga legal na usapin, meron silang mga pinaparinggan, tapos meron pa silang gustong pabagsakin kung totoo man yon. Mahihirapan po kayong umangat. No wonder, hindi kayo talaga umaangat. Dahil ang nakikita natin, may mga oras na kahit ang Eat Bulaga ay nauungusan etong TVJ. So kung sana, uulit-ulitin ko, kung sana maging kontento kayo sa inyong tagumpay, kung nasaan kayo ngayon, siguro patuloy kayong yayabong, patuloy kayong mamamayagpag. Pero kasi hindi natin nakikita yung pagiging masaya nyo. Ulitin ko sino ba ang totoong bitter nga dito sa mga ito? Hindi ba't pareho namang bitter siguro yung mga yan? Alright? Dahil para sa akin, ang better ay It's Showtime pa rin.